Noong June 19, 2019, pilit na itinago ng isang 35 taong gulang na lalaki ang kanyang ginawang karumal-dumal na krimen, kahit alam niya na may nagmamasid sa kanyang ginagawa. Kaya sa pamamagitan ng mga CCTV footage, agad na naaresto ang salarin at nabigyang hustisya ang pagkamatay ni Katie. Halika, tunghayan natin ang kuha ng CCTV sa buong pangyayari ng kamatayan ng isang 68 taong gulang na si Katie.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Mary Kay Wolfart o kilala sa pangalang Katie ay isinilang noong November 14, 1950 sa Pittsburgh, Pennsylvania. Siya ay isa sa mga anak nina Philip at Dorothy Wolfart. Nagtapos si Katie ng kanyang pag-aaral sa Thiel College. Mula sa Ohio, lumipat siya sa Akron kung saan siya nanirahan ng mahigit 30 taon. Noong bata pa lamang si Katie, nakahiligan na niya ang pagpunta sa mga auction at garage sale. Kaya dahil dito, nagkaroon siya ng interes sa mga antik at naging isa na siyang licensed antique dealer na kalaunan nagamit niya ang mga ito para sa kanyang hanap buhay. Siya ay inilarawan ng kanyang mga kaibigan at pamilya bilang isang magandang babae na may youthful spirit at laging makikitaan ng mga ngiti sa kanyang mga labi na kung saan sa kahit na ang pinakamaliit na kasiyahan sa buhay ay nagdadala ng malaking kaligayahan sa kanya at sa lahat. Ngunit noong June 21, 2019, ang mga kapatid at mga kaibigan ni Katie ay nag-alala sa kanya nang hindi ito sumasagot sa alinman sa kanilang mga tawag o text at kahit nasa kanyang vintage store ay hindi rin siya makita. Kaya ng 2 araw mula nang huli nilang makausap si Katie, siya ay nagpasya ng magdikit at mamigay ng mga missing person flyers ni Katie. Matapos ang pag-uusap ng pamilya at kaibigan ni Katie sa mga pulis, ilang saglit lang isang lalaki mula sa isang self-storage facility ng Tallmadge Avenue ang tumawag sa kanila upang iulat ang kanyang nakita sa kanilang CCTV. Ayon sa kanya, may isang hindi kilalang lalaki ang pumasok sa storage unit ni Katie noong June 19, 2019.
Akron Police Fire, Stephen R.
Good morning. My name is Craig. I work at Leslie Floor Sanding.
Yeah.
We have rental units behind our building.
And there is a lady that has been missing. I don't know if a report has been filed.
Okay.
Her name is Katie Wohlforth. My reason for calling is that her rental unit has been entered by another individual. We have it on surveillance tape.
Okay.
And to my knowledge, that individual has no permission, reason, authority to go in there.
Okay. Okay. So Katie Wool, how do you know she's missing?
Well, her partner, a man by the name of Dave, they both rent units from us. And he came in Monday evening, asked Richard, the other fellow that's here, if he had seen Katie Wohlforth. And Richard said no. And Dave came in again this morning, and I started looking for the security tapes that we've got, and I found this individual going into her unit.
Dahil sa ulat ng lalaki, agad na pumunta ang mga pulis sa nasabing lugar upang mag-imbestiga. Nang suriin ng mga pulis ang CCTV footage, makikita si Katie na abala sa paglalabas-pasok ng ilang mga gamit sa kanyang storage unit habang ang kanyang silver Kia minivan ay nakaparada sa harapan. Samantala, makikita rin ang isang lalaki na lumabas sa kabilang storage unit na naglakad papunta sa storage unit ni Katie. Pagkatapos, nagsimula silang mag-usap na tila tumagal ng ilang minuto. Maya-maya pa, nagpaalam na sila sa isa't isa. Matapos ng pag-uusap, si Katie ay nagpatuloy sa kanyang ginagawang paglilipat ng mga gamit sa kanyang storage unit habang pinapanood siya ng hindi kilalang lalaki. Ngunit kalaunan, makikita na ang lalaki ay nagtatago sa likod ng sasakyan para hindi siya makita mula sa kanyang kinalalagyan. Na kung saan, ang kanyang ginagawa ay tila isang lubhang kakaibang pag-uugali at nakakabahala. Pagkatapos, makikita naman si Katie na naglalakad papunta sa main office sa may harapan ng unit. Samantala, habang wala si Katie, lumabas ang lalaki sa kanyang storage unit at tumingin-tingin sa paligid. Hanggang naglakad siya papunta sa storage unit ni Katie at pumasok sa loob. Habang nasa loob, siya ay nagtago at naghihintay sa pagbabalik ni Katie. Makalipas ang ilang minuto, bumalik na si Katie sa kanyang storage unit. Pagkapasok sa loob, agad na makikitang isinarang pababa ang roll-up. Matapos ang halos 20 minuto, makikita ang paglabas ng lalaki sa storage unit na nakabalot ng isang kumot. Naglakad ito papunta sa kanyang storage unit, nagpalit ng damit, saka bumalik sa storage unit ni Katie upang ayusin ang mga gamit ni Katie. Mula sa pangyayaring iyon, hindi na muling lumabas si Katie sa loob ng kanyang storage unit. Kinabukasan, bumalik ang lalaki sa lugar. Makikita na minaneho ng lalaki ang kanyang sasakyan para alisin ito sa daan.
Ilang saglit, makikita na nilalabas ng lalaki ang isang malaking basurahan sa storage unit ni Katie na may isang malaking puting kumot na tinatakpan ng basurahan. Kahit na nahihirapan sa paghila, pinilit niya itong inilipat papunta sa kanyang storage unit. Matapos mapanood ng mga pulis ang CCTV footage, naniniwala sila na may malagim na krimeng naganap sa lugar. Kaya agad na hiniram ng mga pulis ang susi ng storage room ng lalaki. Habang kinukuha ang susi, nalaman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng lalaki sa video. Ito ay ang 35 taong gulang na si Michael Olson. Samantala, nang mabuksan ng mga pulis ang storage unit, may nakita agad silang mga duguang tungkod at metal pipe. Pagkatapos nang sila ay mapapunta sa may likurang bahagi ng storage unit, nakita nila ang basurahan na hinihila ni Michael. Bagamat ito ay natatakpan ng puting kumot, makikita agad ang isang binti at paa na lumabas nang suriin ito ng mga pulis. Batay sa pagsusuri sa bangkay, nakumpirma na ito ay isang babae na ang pantalon ay nakababa at ang mga binti ay nakabalot ng duct tape. Patuloy sa pagsusuri, natukoy ng pulisya na ang babae ay ginahasa at nagdusa ng blunt force trauma sa ulo gamit ang metal pipe at tungkod. Dagdag pa sa pagsusuri, nalaman ng mga pulis na ang biktima ay si Katie na parehong tao na kanilang hinahanap. At batay sa CCTV footage, itinuring ng main suspect si Michael. Sa parehong araw, natagpuan rin ang sasakyan ni Katie sa 800 block ng Whittier Avenue ng West Akron. Samantala, nasa kustodiya na ng mga pulis si Michael dahil sa ibang klaseng krimen. Ito ay dahil sa kanyang tangkang pagnanakaw sa isang restaurant. Sa kanyang panayam nung una, itinanggi niya ang kanyang ginawang karumal-dumal na krimen sa kabila na alam niyang may CCTV sa lugar. Gayunpaman, sa huli, inamin niya ang kanyang ginawang kasalanan. Maliban dito, may matibay na mga ebidensya na magtuturo sa kanyang ginawang pagpatay. Noong Martes ng August 27, 2019, si Michael ay napatunayang nagkasala ng mga kasong aggravated murder, rape, gross abuse of corpse, at grand theft of a motor vehicle. Kaya siya hinatulan ni Judge Amy Corrigal Jones ng habang buhay na pagkakakulong nang walang posibilidad na makakuha ng parol. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Judith Pedarce from Zambales, Jovelyn Puro from Bulacan, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, at Gelly Belen from Cyprus. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Katie Wohlfahrt. Ako po si G, maraming salamat.